Merong isang milyong piso sa loob ng vault na to. At hindi ko deserve to dahil mas deserve mo to. Simple lang, magtulungan tayo. Tutulungan kitang makuha ang pangarap mong isang milyong piso at tutulungan mo rin ako maabot ang pangarap kong ten million subscribers sa YouTube. Para naman mahawakan ko na yung pangarap kong diamond play button. Walang pinipiling edad ang pwedeng sumali dito, bata man o matanda. Ang gagawin nyo lang ay mag-upload ng video sa kahit anong social media platform na parang ganito.
Hoy, ikaw! Lagot ka sa akin! Kita mo to? Mag-subscribe ka na kay Kuya Von Ordona dahil malapit na siyang mag ten million subscribers. Pag hindi ka nag-subscribe, ipa-flying kick kita!
At kung sino may pinakamaraming views, yun ang panalo. Ang payo ko lang sa'yo, be smart at maging creative ka. Ngayon pa lang mag-isip ka na ng kahit anong strategy mo at tandaan mong walang mawawala sa'yo kapag sinubukan mo to. Kaya mga kababayan, welcome sa first ever one million peso social media challenge, Who is the most viral?